So welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow hashtag Don Ruaya, and of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, nagbabalik tayo dito sa ating aviary para ipakita sa inyo yung buy one take two, buy one take three, buy one take all. No, kasama yung cages ay nasa likod ko mga paps. So papakita ko. Yan, oh. Yan. Oh, yan, oh. Huh. Yan, oh, oh. Lahat yan. Lahat na nakikita nyo mga paps, eto pwede to. Isang buhatan na mga paps, no? Buy one take three. Kasama na yung cages, perch, yung tungtungan, yung inuman, yung patukaan. Lahat kung gusto nyo hakutin, hakutin nyo lahat. <laughs> No, buy one take three. Eto, pag bumili kayo ng isang Opa Yellow Face, kasama yung isang Opa Post Yellow Face Post Ino. Post Ino rin yung Yellow Face mga paps ha. At isang dalaw at dalawang Opa Post Red Factor Post Dun Fallow. So grabe, kasama yung cages, perch, patukaan, painuman, lahat na. No, kung gusto niyo ng maramihan, all in lahat, bilhin niyo lahat. No? <laughs> So, madali lang kung paano yung mechanics, i-screenshot nyo lang. No? Don, ito gusto ko. Tapos isend nyo lang sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, or better na i-text o tawagan nyo kagad ako sa zero nine five three, one three six, four four six two mga paps, no? So without further ado, mag-vlog na tayo. Yalla, let's go!
Yan mga paps, mga project na Red Factor Pale Fallow, may kapatid lahat yan na Visual R F P F. Yan o, Visual Pale Fallow oh. Possible Red Factor pa yan mga paps ha. Yan o. So kung nagugustuhan nyo, screenshot nyo ito. Lalagyan ko nga yan ng cage number one, number two later. No, sa next vlog natin mga paps para mas mabilis nyong uh, masabi ko ano yung gusto nyo. Yan. Pale Fallow ah, possible Red Factor. Tapos kapares, possible Red Factor, possible Pale Fallow. Gaganda ng mga ibon mga paps. <laughs> Pagsasawaan nyo talaga. Ito naman project back to back na Opa Red Factor Ino. No, violet tsaka green Ewing. Tignan nyo, pulang-pula yung ulo. Ayan, violet. So, violet Red Factor ang pinaka-project dito na Opa. Oh, ganda. May kapatid pa yan na visual Opa R F P F naman tong nasa kanan. Yung kanina yung nasa kaliwa yun, yung uh, Project Red Factor Ino. Ito, nasa kanan. Ang ganda, no? Para avocado, no? Project R F Opa P F naman.
Abokadong abokado, tapos pula pa ulo. Grabe no, napakasolid nung kala mo, pininturahan. <laughs> Ito, yung Ino. Yan, R F, Opa, Ino mga paps. Ganda no, pati yung ulo, tinan nyo, pulang-pula oh. Pati yung kulay, ang diin. Yan oh, violet, ang ganda. Violet Opa Red Factor Ino ang pinaka-project dito. Kung gusto nyo to, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. Message mo sa aming Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan, ito naman, back-to-back project R F, Split Ino, mga paps, no? Dahil nga, ang parents nito mismo actually ay R F Ino pa. Tapos isang Lutino na post R F. No, kaya split siya mismo sa Ino. Yan, meron tayong par blue tsaka olive green. Yan mga paps, talagang magsasawa kayo sa daming bagong arrival na meron tayo dito sa ating uh, Don Ruaya Aviary mga paps. Pwede makipag-swap pa, mag-offer ka lang, pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Ito naman ay Project Yellowface Dun Fallow. Actually may dugo pa tong O P A, kaya pwede pang magbuga to ng O P A. Hindi nga lang sila visual pero may dugong O P A mga paps. No? Ang dugo nito ay uh, Project Yellowface Dun Fallow O P A. No, post O P A lang sila mga paps, no? Pastel green, no? Tsaka isang green ang kulay. Matured and ready to breed na mga paps, isasalang nyo na lang, no? Actually kaya nga sila naka-separate na kasi nga uh, kinasa na natin sila mga paps. Ibig sabihin, uh, ready to breed na sila, no? Anytime. No, so ito, olive green, no? Same lang, Project Yellowface Dun Fallow O P A. No, non-O P A rin sila pero may dugo ding O P A. Kaya kahit post O P A lang ay huwag ka mag-alala dahil sabi ko nga, uh, kahit post O P A lang may mga dugong O P A yung mga ibon natin mga paps. No, so ulitin ko paano ako makontak. All you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ganda ng pagkakakulay ng katawan, no? Kala mo abstract. <laughs> Yan mga paps, ito yung mga yellow face natin na O P A. No, yung nasa pangatlo, yung pula ulo, split naman yan na yellow face. Yellow face, ang bago ngayon may tawag sila orange face mga paps, no? Syempre, no, katagalan ay sinalin-salin lang yung dugo ng ibon kaya mas dumidiin yung kulay. Pero yellow face pa rin yan mga paps.
No, orange face kasi mas pinadiin na yung kulay. No, kung gusto niyo ng ganito, all you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ito naman mga paps, Visual Opa Yellow Face Dun Fallow. Ay, ang ganda ng kulay, no? Dito mga paps, wala nang post, wala nang split, wala na, ito na yon. Bakit? Kasi ito yung resulta ng project natin. No, kaya kung ikaw nagtatanong ano kaya itsura ng post yellow face, post dun fallow, ito yun mga paps. Opa yellow face dun fallow. Dulo-dulo, no, ng ibon mga paps. Kaya pang malakasan to, kung gusto mo ng ganito, screenshot mo na, tapos i-text, tawagan mo ako zero nine five three one three six four four six two mga paps. Dalian mo na kasi nga, uh, mabilisan to, may mga naka-presale na kasi, naka-reserve na. Kaya pag mag-out tayo, may nauna na. Kaya dalian mo na, tawagan mo na kagad ako mga paps. No, napakaganda nito. So kung dulo-dulo mga paps at magkukuha ka nito tapos ipapares mo sa ibang project, no, maganda yon kasi syempre isa ka sa mauna na uh, maggagawa ng proyekto, materyales ng ibon na pangmalakasan mga paps. No, so ito naman, uh, actually ito ay uh, Opa Yellow Face Post Split Ino at isang free na Opa Post Split Yellow Face Post Split Ino mga paps. No, syempre, no, baka pag isa lang, ay sayang walang partner, bibigyan na lang kita mga paps, free. Only for you yan mga paps. Kaya naman, i-text, tawagan mo kagad ako zero nine five three one three six four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. No, so ang ganda oh. <laughs> Quality, no, pangmalakasan mga paps, no, pwede mo rin tong i-crossbreed sa iba, no, pag mag-experiment ka ng mutation. Ang maganda kasi nito, no, ah, papunta na rin to sa dulo-dulo project mga paps, no. So kaya naman, kunin nyo na to dahil ito, rare din to, lalo na sa mga ino lover dyan, tapos yellow face pa. No, pagkakataon nyo na to mga paps kasi nga mabilis maubos.
So yun lang ha. Muli maraming maraming salamat sa lahat ng panonood. Huwag nyo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, follow the hashtag Don Ruaya, and of course, i-subscribe nyo na yan, click nyo na rin notification bell yung nasa kanan, no? Nasa gilid para updated ka, para updated ka kagad sa i-upload nating bagong videos. No, so kung paano ang mechanics, paano mag-avail sa ating aviary, no? Tinututukan natin ng camera, yung mga cages, mga ibon, no? Sa mga gusto mo ng buy one take two, buy one take three, or all in kasama yung cages, lahat, nest box. No, madali lang, i-text, tawagan nyo kagad ako zero nine five three one three six four four six two. Message mo lang sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So abangan ko kayo mga paps ha. Wala kayo pan text, wala kayo pan chat.
Wala kayo pang tawag, no? I-messenger nyo lang ako, message nyo lang ako, ako yung tatawag sa inyo. Kung bakit tawag? Para mas malinaw, mas mabilis yung usapan natin mga paps. Pwede ang umutang ha, kung ikaw ay repeat buyer, pwede makipag-swap, mag-offer ka lang. Muli, maraming maraming salamat sa lahat. Stay safe and God bless you.